Alam mo yung katahimikan na sumisigaw. Yung kawalang nariyan na sa halip na magbigay ginhawa, pabigat. Ganun nga. Kahit na anong pagsisikap ng taong ito na magtago, hindi ka niya talagang iniwan. At sa kaibuturan, palagi mo ring naramdaman yan. Hindi ito isang simpleng wakas. Isang hindi natapos na pahinga. Isang maling pagtakas. Dahil may mga taong hindi umalis, nagkukubli lang sa kanilang sarili. At kapag nagsimula ng lumitaw ang katotohanan, wala nang pagsisinungaling ang makakahadlang. Sinubukan niya. Sinubukan kang tanggalin sa isip. Sinubukan niyang alisin mula sa kanyang rutina ang mga gawi na nagpapaalala sa iyo. Nagbago ng mga landas, nagtanggal ng mga larawan, nagblock ng mga social media, nagtago ng mga alaala. Baka nagsalita pa siya ng mga sinadyang pahayag sa mga kaibigan, nakausad na ako, mas mabuti na ganito, ayaw ko nang malaman pa. Pero ang problema sa pagsisinungaling sa sarili ay hindi kailanman natutulog ang katotohanan. Maaaring tumahimik ito sa loob ng ilang panahon, ngunit hindi kailanman namamatay. At ngayon, nagbabalik ito. Ang hindi mauwanan ng marami ay ang paglimot ay hindi puwersado. Ito ay nangyayari o hindi. At sa kaso niya, hindi ito kailanman nangyari. Ang iyong presensya ay sinugpo, pinatahimik, itinagong sa ilalim ng isang bunton ng mga abala, panandaliang pagnanasa, at mga padalos-dalos na desisyon. Ngunit hindi nawala. Nandoon ka pa rin tulad ng isang apoy na hindi kailanman tuluyang namatay. Tulad ng isang sulat na nakatago sa ilalim ng drawer, wala sa paningin, ngunit hindi wala sa puso. Sa simula, naniwala siya na siya ang may kontrol. Na sapat nang itanggi ang iyong halaga para hindi ka namang masaktan. Na sapat nang ulitin kung gaano ka mula sa nakaraan para mawala ka sa kasalukuyan. Na sapat na ang isang bagong tao para burahin ang naging kayo. Pero ang puso ay may sariling code. At hindi ito sumusunod sa mga utos. Isa itong taksil sa rason at tapat na tagapagtanggol ng katotohanan. Lumipas ang mga araw at, sa katahimikan, unti-unting nagbalik ang lahat. Isang amoy sa kalye. Isang poke na pinag-iisang kahulugan. Isang tekstong tila sa'yo. Isang random na panaginip. Isang kanta na, bigla na lang, sumabog ng mga alaala. Dito niya sinimulang mapansin na hindi ka lamang isang alaala, isa kang bahagi niya. Isang bahagi na, kahit gaano pa man ang nais niyang itago, patuloy na umaalon ng makapangyarihan. Mahirap itong tanggapin, di ba? Amuhin na may isang tao na higit pa ang naiwan sa atin kaysa sa nais nating isipin. Pero mas mahirap pa ring mabuhay sa pagtanggi. At yun ang eksaktong nagsimulang kumurot sa kanyang kalooban, ang tunggalian sa pagitan ng maskara at tunay na damdamin. Nakangiti siya sa mga larawan, ngunit bumabagsak sa katahimikan. Lumalabas kasama ang ibang tao, ngunit inihahambing ang lahat sa iyo. Nagpapanggap na hindi siya nakakaramdam pero nakakaramdam siya. At lalo pang tumitindi. Ikaw ang punto na lumihis sa nakagawian.
Ang kabanata na walang katapusan. Ang tipaano kung ina patuloy na umaabot sa kalawakan ng gabi. At kahit anong gawin niyang subok na sumulong, lahat ay nagpapakita ng kabaligtaran. Napapansin ng mga kaibigan. Napapansin ng pamilya. Ngunit patuloy pa rin siyang nag-aakalang kaya niyang itaguyod ang postura. Parang ang pag-amin ng pangungulila ay simbolo ng kahinaan. Parang ang pagkilala na siya'y may pag-ibig pa ay maaaring mawala sa laro. Ngunit hindi ito laro. Hinding-hindi ito laro. At ito mismo ang dahilan kung bakit malapit na ang muling pagkikita. Dahil ang katotohanan ay napapagod na sa pagkalimutan. At maaga o huli ito ang magwawagi. Kapag naubos na ang mga aliw, kapag inuulit-ulit ang mga mukha, kapag ang kawalan ay hindi na nakakapuno dito na tumatawag ang puso sa kung ano ang tunay. At sa sandaling ito, ang pangalan na umuukit ay ang iyo. Ikaw ay higit pa sa nais niyang aminin. Ikaw ay naging pangangalaga. Ikaw ay naging koneksyon. Ikaw ay katotohanan sa isang mundong puno ng mga mababaw na relasyon. At dahil dito, ikaw ay nanatili. Hindi sa pisikal. Ngunit nanatili ka. Sa bawat detalye. Sa bawat desisyon. Sa bawat hakbang na kanyang tinatahak, sinisikap na patunayan sa sarili na hindi ka na bahagi. Pero bahagi ka pa rin. At gagawin mo pa hanggang sa napakahabang panahon. Hindi ito tungkol sa pagmamalaki. Hindi ito tungkol sa ego. Ito ay tungkol sa pakiramdam na hindi naiintindihan. Tungkol sa isang desisyon na ginawa sa layuning maprotektahan ang sarili, ngunit sa huli ay mas lalo lamang na nakasakit. Akala niya na ang pag-alis sa iyo ang solusyon. Pero nalaman niyang, sa katunayan, ito ang simula ng pinakamalalim na pangungulila na kanyang naranasan. Dahil may mga pagkalugi na pinipili natin at may mga pagkalugi na ipinapataw ng buhay. At ikaw ay hindi isa sa alinman sa dalawa. Ikaw ang hindi ito dapat ganito. Namumuhay tayo sa isang mundo na binabawasan ang halaga ng mga katapusan. Na nagpapasigla sa pag-alis na para bang ito ay katumbas ng lakas. Pero walang nagsasabi tungkol sa sakit na nananatili kapag ang katapusan ay maaga. Kapag ang kwento ay may mga kabanata pang dapat isulat. Kapag ang puso ay hindi pa handa upang isara ang siklo na iyon. At iyon mismo ang kanyang muling dinaranas ngayon. Isang emosyonal na pagbabalik loob na hindi pa nalutas. Isang pag-ibig na sinubukang lumipat sa susunod na pahina, ngunit nananatiling nakabold. Sinusubukan niyang kumilos na parang wala ng ibang bagay. Pero sa kaibuturan, nararamdaman niyang lahat. Bawat katahimikan mo, bawat pagkawala, bawat sandali na tila masyado kang maayos. Dahil dito niya natutukoy, hindi ka tumigil. Nagpatuloy ka. Kahit nararamdaman ang sakit. Kahit nasaktan. Kahit dala lahat ito. Pinili mong muling buuin ang sarili. Samantalang siya ay nagtatago. At ngayon, ang katotohanan ay kumakatok sa pintuan. Walang pasabi.
Walang abiso. Dahil may mga pagkakataon na ang sakit ng pagkawala ay nagiging mas malaki kaysa sa takot sa muling pagkikita. At lahat ng pinigil ay lalabas. Ng buong lakas. Nang may kasidlan. Na may pangangailangan na huminga pagkatapos ng mahabang panahon ng pagpigil. Hindi ka nakalimutan. Ikaw ay nakalibing lamang sa ilalim ng mga marupok na dahilan. Ngunit ang mga tunay na damdamin ay hindi namamatay, naghihintay sila. At ngayon, ang damdaming ito ay muling nabubuhay. At siya ay nagsisimulang maintindihan ito. Dahan-dahan. Na may takot. Pero nandyan na. Ang kanyang muling pagkikita sa sariling katotohanan ay mas malapit kaysa dati. Susubukan niyang lumaban. Lalaban siya sa kagustuhan na hanapin ka. Gagawa siya ng mga dahilan para hindi tumanggap. Pero lahat ng ito ay bahagi ng proseso. Dahil bago siya bumalik sa iyo, kailangan niyang bumalik sa kanyang sarili. Kailangan niyang tanggapin na ang naramdaman niya ay totoo. Na ang mga naranasan niyo ay may halaga. Na hindi ito labis o ilusyon. Ito ay matindi. Ito ay tunay. At dahil dito, nanatili. Marahil ang muling pagkikita na ito ay hindi darating sa paraang inaasahan mo. Marahil hindi ito darating sa mga salita. Marahil ito ay darating sa mga kilos. Sa isang titig. Sa isang mahiyain na hi pagkatapos ng matagal na panahon. Sa isang mensahe sa gitna ng gabi. Pero darating ito. Dahil ang katotohanan ay maaaring ipagpaliban, ngunit hindi kailanman maitatanggi magpakailanman. Ikaw ay at nananatiling mahalaga. Maaaring subukan niyang itago ito. Pero hindi nagsasabi ng kasinungalingan ang puso. At sa kaibuturan, alam mo na ito. Hindi mo lang alam kung kailan ito lalabas. Kaya't narito na. Dumating na ang oras. Kung siya ay babalik, walang makapaggarantiya. Pero ang totoo, muling binubuhay niya ang lahat. Na namimiss ka niya, namimiss. Na nakikita ka niya sa bawat bahagi ng araw, nakikita. Na pinagsisisihan niya ang ilang mga kilos, pinagsisisihan. Hindi lang niya alam kung paano aminin. Sa ngayon, ang pagmamataas ay malupit. Ginagawa tayong manahimik kapag ang lahat ng nais ng puso ay sumigaw. Pero kahit ang pagmamataas ay napapagod, may hangganan din ito. At kapag ito ay nangyari, andyan ka na. Marahil ibang-iba na. Mas nakatatanda. Mas malakas. Baka may bagong puso o marahil naghihintay pa rin sa sandaling ito. Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi ka kailanman umalis sa kanya. Hindi ka kailanman nakalimutan. Simpleng hindi siya pinagtuunan ng pansin. Dahil ang pag-ibig ay hindi palaging madali. Minsan, ito ay nakakalito, ito ay nakakatakot.
Pero kung ito ay totoo, babalik. Kahit na sa anyo ng pangungulila, ng luha, ng pagtatangkang magsimula muli. Hindi ka niya iniwan. Sinubukan niyang lokohin ang sarili. Pero ipinakita ng panahon na ang pagtakas ay hindi ang solusyon. At ngayon, ang lahat ay muling lumalabas. Anong gagawin mo dito nakadepende lamang sa'yo. Gusto mo bang magpatuloy at iwan ang kwentong ito sa nakaraan? Ayos lang. Gusto mo bang magbigay ng puwang para sa isang bagong pag-uusap, isang bagong pagkakataon? Ayos lang din. Mahalagang tandaan na hindi ka isang pagkakamali. Isa kang aral, isang koneksyon, isang alaala na patuloy na nananabik na mabuhay. At hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas, laging may paraan ang katotohanan upang umusbong. Ngayon, huminga ng malalim. Dahil marahil malapit ka nang marinig ang inamis kita na sinubukan ng oras na patahimikin. At kapag nangyari iyon, maghanda ka. Dahil hindi araw-araw na ibinabalik sa atin ng buhay ang mga bagay na hindi kailanman tinalikuran ng puso. Kung nabasa mo ito, marahil ay nararamdaman mo rin. At malaking bagay na yon. Nararamdaman ka na niya ngayon kahit hindi ka niya makita. Distraction siya pero bumabalik ang isip. Palaging bumabalik. Habang kausap ang ibang tao, sumasagot sa mga walang saysay na mensahe, namumuhay sa mga sinadyang eksena, ang pangalan na umaabot sa kanya ay iyo. At hindi ito dahil sa kakulangan ng pagsisikap, alam mo ba? Nagpursige siya. Sumisid sa mga bagong kwento na parang sinusubukang burahin ang nakaraan. Ngunit ang pinagsamahan niyo ay hindi isang burador. Ito ay pangunahing kabanata. Hindi mo mabubura ang isang buong pag-ibig gamit ang mga panandaliang abala. Hindi mo mapapalitan ang lalim sa pamamagitan ng mababaw. Ang nakakasakit ay ang pagmamataas. Ang tahimik na kaaway na nakadamit sa baluti ng kasarili habang sa loob, lahat ay sumisigaw. Akala niya'y matatag siya sa hindi pagsunod. Na ang katahimikan ay senyales ng pagtagumpay. Ngunit, sa totoo lang, ang pinakamatinding katahimikan ay ang sa likod ng lahat ng bagay na hindi pa nasasabi. Nais niyang kalimutan ka na parang posible lang iyon. Na parang may switch ang mga damdamin. Na parang ang haplos, amoy, at mga detalye ay pwedeng burahin sa alaala tulad ng mga file sa isang computer. Ngunit ang mga emosyon ay hindi sumusunod sa lohika. Naninirahan sila sa kaluluwa. At nanirahan ka roon. May mga araw na halos magpadala siya ng mensahe. Halos tumawag. Halos magpakita. Pero nandyan ang boses ng pagmamataas, paano kung hindi na siya gusto? Paano kung huli na? Paano kung magmukha akong mahina? Ito ang digmaan sa pagitan ng nararamdaman at kinakatakutan. Sa pagitan ng pagnanasa na muling maranasan at ng takot na masaktan muli. Subalit ang katotohanan ay may matiyagang kapangyarihan. Hindi ito nagtutulak kundi nagpupumilit.
Hindi ito sumasalakay, kundi nananatili. At sa eksaktong sandaling ito, ito ay nagwawagi sa loob niya. Dahil dito, siya ay mas sensitibo, mas mapanlikha. Kaya ang kanyang mga mata ay nawawala kapag may bumanggit ng kanyang pangalan. Kaya kahit nagpapanggap na maayos siya, mayroong isang kawalan na walang ibang presensya ang makakapuno. Dahil ang kanyang kakulangan ay hindi pisikal. Ito ay emotional. Ito ay energetic. At ito walang makakapalit. Ikaw ang kanyang kanlungan. Ang kanyang balikat. Ang koneksyong kakaiba. Iyon ang uri ng ugnayan na hindi mo matatagpuan kahit saan. At kapag tayo ay nawawalan ng ganitong bagay, maaari tayong magpatuloy ngunit nadadala natin ang isang piraso ng puso. Alam niyang nagkamali siya. Hindi dahil sa iniwan ka niya, kundi dahil sa pagsubok na burahin ang kahalagahan na inilarawan mo. Sa pagsubok na tumalikod bago harapin ang nararamdaman. At ngayon, lahat ng ito ay bumalik. Na may higit na lakas. Na may higit na kalinawan. At, higit sa lahat, na may malalim na pangangailangan ng katotohanan. Maaari mong pagdudahan, ngunit nararamdaman niya ang iyong kawalan kahit sa mga pinakasimpleng detalye, sa tasa na ginamit niyo. Sa kantang ipinangako ninyo ay inyo. Sa ugali mong tumingin bago magsalita. Sa paraan kung paano ang katahimikan sa pagitan niyo ay komportable. Ang mga alaala na ito ay mga buto na hindi nagtagumpay ang panahon na patayin. At ngayon nagsisimula na silang magbulaklak. Dahil walang kasinungalingan na makakapagtago sa isang tunay na pangungulila. Walang anyo na makakapagtago sa pag-ibig na patuloy na tumitibok. Alam mo ba kung ano ang pinaka-ironic? Minsan siya ay nahuhuli pa ring nakangiti habang naaalala ka. Ngunit ang ngiting iyon ay agad na nalulunok ng isang pangingilabot ng pagsisisi. Dahil sa kaibuturan, alam niya, kung nakatugon siya sa ibang paraan, marahil ay magkakasama pa rin kayo. Marahil ay nagtatawanan pa kayo ngayon. Marahil ay lahat ay magiging iba. Ngunit walang silbi ang mabuhay sa marahil. Ang kasalukuyan ang mahalaga. At ngayon siya ay muling nabubuhay sa iyo. Naging sanggunian ka na. Termetro. Batayan ng paghahambing. Lahat ng mga karanasang dinaranas niya ngayon, sinuswerte niya batay sa mga naranasan niya kasama ka. At mahulaan mo, walang sinuman ang pumasa sa pagsusulit na ito. Dahil ikaw ay nag-iwan ng marka. Dahil ikaw ay totoo. Dahil kayo ay naging masigla. Maaaring kailanganin pa niya ng panahon para aminin ito. Maaaring hindi tulad ng sa pelikula ang muling pagkikita. Pero huwag magduda, tinatawag ka ng kanyang puso. Sa tahimik, sa mga pangarap, sa mga pinipigilang luha. At mas maaga o mas huli ang pagtawag na yon ay magiging kilos. Hindi ito tungkol sa muling pagkuha. Ito ay tungkol sa pagkilala. Pagkilala na ang pinagdaanan niyo ay may halaga. Na hindi ito labis na pahayag.
Na hindi ito isang pagsasakatawan. Ito ay tunay na koneksyon na kahit ang panahon, distansya, o pagsubok na magpatuloy ay hindi kayang burahin. Hindi mo kailangang maghintay. Ni dapat maipit. Pero hindi mo rin dapat isara ang iyong sarili. Magbigay ng puwang para sa kung ano ang totoo. Dahil kapag ang pag-ibig ay totoong-totoo, nakakahanap ito ng daan. Nasa proseso na siya ngayon. Sinusuri ang mga kwento. Naalala ang mga kilos. Nire-reconsider ang mga desisyon. At, higit sa lahat, tinatanong ang sarili, maaari ko bang bumalik? Nasa oras ang sagot. Pero, higit sa lahat, nasa iyo. Handa ka na bang tanggapin ang isang tao na bumabalik sa mga piraso? Isang taong kinailangang mawala upang maunawaan kung gaano ka kahalaga. Isang taong, kahit ikaw ay tinanggihan, ay hindi ka na talagang iniwan. Maaaring. Maaaring hindi. Ngunit ang pagpili ay iyo. Darating siya ng may katotohanan. Hindi na gamit ang mga laro. Hindi na gamit ang mga inensyong pahayag. Kundi may puso sa mga kamay. At maaaring ito ang talagang kulang palagi. Maghanda. Dahil kapag ang pag-ibig ay bumabalik, hindi ito bumabalik na katulad ng dati. Bumabalik na mas mature. Mas may kamalayan. At kung ito ay tatanggapin, maaaring mas mabuti pa kaysa dati. Ikaw ay naging pag-ibig. Naging kanlungan. Naging tunay na pangarap. At ngayon ito ay nagiging muling pagkikita. Magkomento kung may bagay sa iyo ang muling nabuhay sa tekstong ito. Dahil minsan, sa pagkilala sa pagkasawi doon nagsisimula ang paggaling. At kung siya ay nagbabasa nito ngayon, maaaring ito na ang stimulus na kulang. Ang totoo ay walang sinuman ang makakapag-alis ng isang pag-ibig na naisip ng buong puso. Maaaring subukan niyang punan ang oras, piliting ngumiti, sabihin na overcome na siya, ngunit sa kaibuturan, laging mayroong kawalan na walang ibang presensya ang makakapagbigay din. At iyon ang espasyong iyon, ang katahimikan na puno ng kahulugan, na sumisigaw ng kanyang pangalan sa loob niya. Dumaan siya sa iba't ibang yugto. Nagkunwaring wala na siyang nararamdaman. Sinubukan niyang lumisan ng hindi lumilingon. Ngunit sa bawat pagtatangkang kalimutan, ang nangyayari ay kabaligtaran, lalo lang siyang nagiging naroroon. Dahil ang tunay na nagmamahal ay hindi nagpapalis. Sa pinakamasama, tahimik lamang. Pero ang kanyang katahimikan ay hindi kailanman naging kapayapaan. Ito ay paglaban. Ito ay takot. At ngayon unti-unti na itong nawawala. Alam mo yung mensahe na halos ipadala niya. Yung tawag na naisip niyang gawin ngunit bumitaw. Yung hininga na nakatakas sa gitna ng araw ng walang paliwanag. Lahat ng ito ay ang puso na tumatawag.
Ito ay ang katotohanan na nais lumabas. At sa isang punto, papayagan niyang lumabas ito. Dahil walang sinuman ang makakapagtiis na mabuhay sa pagtanggi ng walang hanggan. Marahil ay may mga sama ng loob ka pa. Marahil ay nagtanong ka sa mahabang panahon kung ito ay sapat. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ay. At patuloy pa rin. Nagmarka ka ng higit pa sa kaya niyang aminin. Dahil ikaw ay totoo sa isang mundong halos lahat ay panandalian. At ang pagiging tunay na iyon, ang pagbibigay, ang presensya ay nag-iwan ng mga ugat. Mga ugat na walang pagkawala ang nakagigiba. At kung ang lahat ng iyong nabasa ay umuugong sa loob mo, kung sa ilang sandali naramdaman mong ang mga salitang ito ay tila isinulat para sa iyong kwento, kung gayon marahil, just perhaps, ang muling pagkikita ay hindi na ganoon kalayo. Minsan, kailangan lamang ng isang kilos. Isang senyales. Isang ihe, nandito ako na nagbubukas sa lahat ng nakatago. Hindi mo kailangang tumakbo para dito. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa atensyon. Ngunit pwede na panatilihing bukas ang iyong puso. Dahil kapag ang pag-ibig ay totoo, palaging nakagagawa ito ng paraan pabalik. Maging para sa isang bagong simula, para sa isang kinakailangang pagtatapos, o para sa isang pagkakaunawa na nagdadala ng kapayapaan. Pero bumabalik ito. Sa anumang paraan, bumabalik ito. At ngayon, inaanyayahan kita na maging bahagi ng prosesong ito. Kung ang tekstong ito ay umantig sa iyo, magkomento ka. Sabihin mo kung anong naramdaman mo. Ibahagi ang iyong pananaw. Hindi mo alam kung gaano karaming tao ang nakakaranas ng katulad na kwento, at ang isang simpleng pangungusap mula sa iyo ay maaaring maging susi para sa ibang tao upang maunawaan kung ano rin ang nararamdaman nila. I like ang video na ito para mas maraming tao ang makatagpo ng mensaheng ito. Dahil maraming tao ang nangangailangan ng marinig na hindi sila nag-iisa sa magulong damdaming ito. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga pagninilay-nilay na katulad nito, mag-subscribe ka sa channel. Dito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na halos walang may lakas ng loob na sabihin, kung ano talaga ang nangyayari sa loob kapag ang puso ay patuloy pa ring pumipintig para sa isang taong sinubukan tayong burahin, ngunit hindi talaga nagtagumpay. Dahil may mga kwentong karapat-dapat sa isang bagong kabanata. At sino ang nakakaalam, baka ang iyo ay nasa darating na pagsasulat.